Hello again! Good morning, good afternoon, good morning pa lang pala kasi it's only 11 o'clock and we are going to eat again. Kakain tayo ng isang napaka-healthy na pagkain, guys. Isang ampalaya. Paria ti Ilocano. Ayan. Meron tayo dito yung maliliit na bunga niya. Kinuha ko na rin kasi masarap yan. Tsaka sibuyas nga. Ayan. And we also have here narnar or ania gamin tawag na dito, yung bennek ti Ilocano. Ayan. O, bennek. Nilagyan ko siya ng egg. Parang omelette, ganyan. So, ayun. Gutom na tayo kasi anong oras na? Alas 11 na ata. Nagpalengke pa kasi kami. Ay, Happy Father's Day po pala sa lahat ng mga tatay dyan. Happy Father's Day sa aking mahal na asawa, sa aking tatang na nasa Lasam, sa aking mga kuya, mga brother-in-law, si Odi, si Kuya Julius, tsaka si Nung Mick. Happy Father's Day po sa lahat. Ayan. Kain po tayo. At nga pala, muntik ko na makalimutan ang aking father-in-law na si Papa Ado. Happy Father's Day, Papa. Ayan, kain. Actually, sa Canada, bukas pa ang Father's Day doon. Kasi mas advance tayo ng 14 hours. Sarap ng ampalaya. Hindi ko alam kung ito yung paria na nakukuha sa bakbakir. <laughs> Sa mountain, ganyan. Ginisa ko lang siya sa ginisang bagoong na may luya, na may bawang, na may sibuyas. Dapat isa-salad ko, kaya lang baka mapaitan si Josawa, kaya ginisa ko na lang. Pag ganitong luto kasi, hindi siya gano'ng mapait. Tapos dapat, wag mo rin siyang i-overcook. Pag nakita mong medyo ano na yung anong tawag nito? Yung dahon niya, patayin mo na, tapos takpan mo na lang. Ang sarap niyang isabay sa sibuyas. Narnar tayo dyan. Ewan ko kung bakit narnar ang tawag nila dito sa Tuguegarao. Pero syempre sa aming mga Ilocano, bennek lang. Bennek.
Alam niyo yung bata ko, nangunguha kami ng ate ko ng ganyan, bunok. Doon sa Kabatakan. Madami kasi doon. Alam mo yung pinangunguha namin? Takip ng electric fan. <laughs> Patay, sarap ng ampalaya. The best ang sibuyas. Ah! Umuusok. <laughs> Sibuyas. Yung ibang sibuyas, sobrang tamis lang. Hindi siya maanghang. Sarap. Basta. Ewan ko saan galing to sibuyas na to. Ang lakas ah. Malalaki siya pero matapang. Sing tapang ko. Sarap. Ang init dito, grabe. Grabe, no? Father's Day. Daming tao sa labas. Actually, galing kami ng market kanina. Diyan sa ano, Macapagal. Kasi magluluto sana ako ng sikag para sa aking Diyosawa. Kaya lang, wala na, naubusan. Kaya nag-decide kami na ribs na lang. Nilaga. Kasi wala na, na-late na kami ng punta. Nung oras na kami pumunta kanina. Alas 9 na ata. Pero ang dami pa rin namimili. Wow. Grabe. Actually, naka-fold lang to. Malaki ito. Ayun o. Chanan! <laughs> Itong mga sahati lang kinukuha ko.
Guys, malinis ang aking kamay ha. Bago ako kumakain, naghuhugas ako ng aking kamay. At saka, kahit pag nagluluto ako, hugas ako ng hugas ng kamay. Ewan ko ba? Maghiwa ako ng rekado, maghuhugas ako. Imimix ko yung niluluto ko, maghuhugas ulit ako after, ganun. Grabe. Sarap. Ano, nabitin ako. Sobrang hilig ko kasi talaga sa mga gulay. Alam mo, kahit sobrang pait sa iba, para sa akin naman heaven. <laughs> May umiiyak na aso sa kapitbahay. Abayan ko yung sibuyas, ang sarap. Ganito ang pagkain ng mga Ilocano na lumaki talaga sa baryo. Sanay sa mga ganitong pagkain. Very healthy. Kaya tignan niyo yung mga matatanda sa baryo, nagtatagal sila ng ilang, ay, sinaabot 90 plus, ganyan, meron pa 100, ganyan. Yung lola ko, 94 na siya kung di ako nagkakamali. Very healthy, very intact ang memory. Sobra. Si Lola Celine. She's already 94 years old, but very healthy. Nakakain niya pa rin lahat ng gusto niya. Wow. Sarap. Alam mo na, mga ganitong pagkain lang, masaya na ako. Sobrang babaw ng kaligayahan ko kasi pagkain lang talaga. So anyway guys, itutuloy ko to kasi tatawagin ko yung asawa ko para sabay kami kumain. Nauna lang ako panghimagas. <laughs> Panghimagas. So anyway guys, ingat lagi and again, Happy Father's Day po sa lahat ng mga tatay dyan. Happy Father's Day everyone. Ay, everyone. Happy Father's Day mga tatay. At yung mga nanay na naging tatay na rin. Happy Father's Day. Ingat, God bless.